Nagluto kami ng
Good morning, guys.
Indomie.
Second day. Kiss me. Nescafe, baka naman. Ayan. So far, ano, nakatulog naman kami ng ayos. Masarap sa likod yung ano, higaan. And then, ano pa bang kulang? Kutsara. Siya nagluluto ng noodles. And then, this one. Ano pa lang guys ngayon? So, bali nagising si ate ng maaga. 6 something. Tapos, ngayon 7:43 na.
Yeah.
Gala is real na naman. Parang, oy, sunny day. Magandang panahon na naman. Namali ako ng lagay talaga. Woke up like this sa mga buhok. Wala pang ano. Wala pa yung daya, mga ano, kaibigan. <laughs> Walang kadaya-daya. As in. Alam niyo naman ang mga ano, kumakalat ngayon sa social media.
Yeah.
<laughs> Woke up like this, meron naka ano na.
Na ano? Woke up like this.
Hindi siya woke up like this, make up like this. Ito wala pa talaga, wala pang toothbrush, wala pang hilamos.
Kiss me. Ang kalat, mesh. So far, so good naman ang stay. Sobrang tahimik dito. Parang wala kaming kapitbahay. Oh, video din ako.
Guys, ito na. Lucky me.
Lucky me.
Bida ang saya.
Lucky me, bidas.
<laughs> Baby. Bida ang saya. Tagal na dito. Doon, alcohol ba ito? May asin nga pala, bes.
<coughs> Nakita mo nga yan?
Pero konti lang.
Ang asin.
Magkape din. Yung spaghetti. Guys, may libre kaming ano dito. Mga condiments. Condiments. May noodles pala. Oh, may ano pa.
So, good morning guys. It's our second day and okay naman yung tulog namin. Masarap yung higaan. Masarap higaan. Masarap yung higaan. <laughs> Masarap yung higaan kasi malambot.
May nag-vape nga dito, bes.
Nakatulog agad kami kasi sobrang pagod talaga kahapon. Tapos yan. Woke up like this. Wala pang mga hilamos. Wala pang mga mumog.
Okay.
Ay, nagluto na pala si ate ng ano.
So, yun lang guys. Mag-coffee muna kami.
Nagluto na si ate ng noodles. Yun yung pinaka-breakfast namin. Siyempre, tipid tips tayo. Hindi yung pwedeng dun tayo mag-aalmusal sa mga ano.
Meron pa doon ano. Hi guys.
Yan. Yan yung ano namin, breakfast. So, may coffee kami dito. Bumili kami na yung isang box na ng coffee. 3 in 1. Na yung inano namin. Pero syempre, pupunta rin kami mamaya sa labas ng Kung saan ba? Siguro mag-aano kami, maghahanap kami ng milk tea.
Bye guys.
Bye!
Mag-aalmusal muna kami.
Maghahanap kami ng